Hala. Sabi ko na nga pa eh. Ayan yung biktima mo. Dapat tulungan natin to. Hala! Uy! Oh! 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 Uy! Ah! Uy! Yung matanda dito pala. Oh. Hala! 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 Oh! Uy! Hala! Sino? Hmm? Nawala ko. May mate ka tate. Isa na ko Ah! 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 Bigla ako mga ano, natakbo ako. Oh! Tamaan ko. Hello, what's up po mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. Magandang araw po sa ating lahat, no? So, bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng nanonood, lahat ng nag-subscribe, lahat ng nag-follow po sa ating uh, Facebook. Maraming maraming salamat. At saka nag-subscribe ngayon dito po sa ating munting channel. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo mga idol. So ngayon, update tayo, mag-vlog tayo kahit po maulan. Uh, medyo madulas yung dinadaanan natin pero patuloy pa rin tayo sa ating paglalakbay, pagbablog ngayong araw na to. Kaya po samahan niyo ako ngayon mga idol, no? At balikan natin yung nag-viral po na kubo. So sa lahat ng nagtatanong, mag-comment lang po kayo para masagot natin, no? Uh, syempre, hindi ko kayo, hindi ko kayo maisa-isa kasi po sobrang <laughs> dami ninyo. Kahit sa Facebook, marami pong nagchat-chat. Pero okay lang po yun, as long as po na ma-entertain ko kayo kapag hindi po ko busy. So ayan po mga idol. Kaya ngayon, balikan natin. Sana po, hindi, uh, panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo, no? And shout out nga sa lahat ng mga O F W, no? Sa lahat ng mga O F W na palaging nanonood po dito po sa ating munting channel. Hello po, ma'am, sir. Hello po, shout out po sa inyong lahat. Lahat ng mga nag-subscribe at nanonood, shout out po. So tara, samahan niyo na ako at sana po panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. At huwag kalimutan po ha, mag-subscribe at i-click niyo ang notification bell. I-bell on niyo mga idol para updated kayo sa lahat po ng mga video na i-upload po natin. So tara, let's go. So tara mga idol, samahan niyo ako ngayon. Balikan natin yung kubo kung saan nakita natin yung uh, matandang manananggal at saka may biktima siyang lalaki, no? Ayan, nasa tuktok tayo ng bundok. Grabe yung ulan ba? Grabe yung ulan kanina. Buti na lang tumila yung ulan. Napaka ano ng ano. May umuusok doon, no? May tao. Ayun, oh. May tao pala doon sa unahan. Hindi ko alam yan. So ayan, tara, samahan niyo ako ngayon mga idol ha. At siyempre po, huwag kalimutan mag-subscribe. I-click niyo ang subscribe button at saka bell all niyo ang mga idol para updated kayo sa mga bago nating mga upload.
Uh, samahan niyo ako ngayon. So sa lahat na nagtatanong bakit wala po akong kasama, busy po kasi kasama ko si Lucky Boy at yung mga babaeng hunter po, busy din sila. Kaya nag-iisa lang po ako ngayon, kahit po delikado, patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog, no? Ayan. Papakita ko talaga sa inyo mga idol para makita nyo talaga yung dinadaanan ko, no? Kasi kapag nasa gabi tayo mag-vlog, hindi nyo makikita yung mga gilid-gilid dito at nakakatakot din, no? Yung iba hindi na manonood ng mga vlog natin kasi natatakot sila. Pero ngayon po, kitang-kita nyo naman yung nakapaligid sa atin. Ayan. Oh. Ayan, papakita ko lang po sa inyo ha. Ayan, oh, nasa ano po tayo ha? Nasa taas ng bundok. Ayun. Sa lahat ng hindi nakakaalam, saka yung iba, sabihin peke daw yung mga lugar. Ayan, totoo po itong <laughs> lugar na pinupuntahan namin. Nakakatakot nga dito. Natatawa lang ako sa comment kaya hinayaan ko na lang po, no? Tapos may nag-comment pa na puro daw damo at mga puno yung nabibidyohan po natin. So pasensya na po ma'am, sir, kung na puro po uh, damo or mga puno yung na-video. Kasi po nasa bundok po tayo, no? Hindi naman po yan ano. Oh, puro, puro talaga mga damo dito. Pasensya na po ha. Lahat po na makita po natin talaga dito ay mga damo at puno po. Yan, mga bundok. So tara, puntahan natin yung kubo. Hindi ko po alam kung anong mangyayari. Kasi mga ilang araw akong hindi nakabalik dito. Hmm. Hirap pa naman magpunta dito mga idol. Maglalakad ka pa ng mga ilang oras. Tapos biglang init at saka uulan. Oh. Kaya minsan nagkakasakit din kami. Pero balewala pa rin yun kasi gusto naming maka-vlog para sa lahat ng mga viewers natin, no? Na palaging nag-aabang talaga. Ayan, malapit na tayo. Malapit na tayo mga idol. Ayan na yung kubo.
Ah, sumanmanan muna natin mga idol ang bahay na yan. Baka nandyan pa rin yung mga mat- yung matanda, yung aswang at saka yung biktima niyang lalaki. So yan mga idol, sa lahat ng nanonood ngayon, sa lahat ng hindi pa nakapanood ng past video natin, panoorin niyo kung paano nakita ko yung mga yung matandang manananggal, no? At napatay natin yung kasama niyang manananggal. So ngayon, magmanman muna tayo. Samahan niyo ako. Tara. Di ko alam kung may tao ba dito ngayon o wala. Ah, bahala na kung anong mangyayari. So ayan, mga idol. Napakatahimik. Parang wala yata sila ngayon dito. Hindi ko alam. Dapat puntahan natin yung bahay. Mga idol. Ito yung bahay, oh. Uy, uy, uy. Ano yan? Matanda! Uy. Saan kaya siya pupunta? Ayan. Saan kaya pupunta si nanay? Bigla siyang nawala. Napakabilis. Baka nandito. Baka natatago siya dito. Wala naman. Wala siya dito. Ano kaya nangyari ngayon dito mga idol? Ting tingnan natin doon sa ilalim.
Tingnan natin dito. So yun. Hala! Sabi ko na nga pa eh. Ayan yung biktima oh. Uy. Dapat tulungan natin to. Hala! Uy! Oh! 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 Uy! Ah! Uy! Yung matanda dito pala. Oh. Hala! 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 Oh! Uy! Hala! Yun oh! Hala! Hinahabol ako. Salve mate kita ate. Misericorde! Ah! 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 Nabigla ako mga idol kaya napatakbo ako. Oh! Tamaan ko. Parang, oh, ayun. Parang umaaray siya. Oh. Saan na kaya sila? Nandun yung biktima. Hinabol ako ng matanda na yun. Oh. Crustra Patris Benedicti. Sancrasit mihilox, tondracosit mihidox. Padrito satana. Nangguso di mivana santa malakwili basip sibini na bibas. Hala. Ayun. Yung biktima. Salve mate kita ate misericorde. Saan kayo pupunta? Ha? Ha? Tumakbo pa kayo ha? Sige, takbo na. Tingnan natin. Lakas nila. So ayun mga idol. Sige. Salve mate kita ate misericorde. Ni yung biktima mga idol, napatakbo rin. Ayan o. Alam ko nagtatagaw kayo dyan. Ay, balik mo sa akin yung biktima mo. Sayang mga idol, nakuha ko na sana kaso bilang umatake yung matanda. Alam ko nandyan ka. Nagtatago. Kusatra Patris Benedicti. Kusangkrasit mihilox, santrakosit mihidox. Vadritro satana. Nun gonsodi mihivana. Santa malakwele basip sibinina bibas.
Alam ko natatago kayo dyan. Oh, saan kayo pupunta? Ha? Halik kayo! Bumalik kayo! Yung matanda mga idol. Bakit niya ako iniiwasan? You know? Yung biktima niya. Pero bakit nila ako ini- iniiwasan? So ayan oh. Sundan natin to. Salimate kita tayo, Misericorde. Ah. Uh. Pinapagod nila ako ba? Alam ko nagtatago lang kayo. May, may drum dito. Uy, uy, ano yan? Oh, akala ko may may nakalutang na mga patay. Hindi pala. Saan kaya nagpunta sila? Uh. Sabi lang nawala mga idol. Tinamaan ko ng orasyon pero di, dinala, ya, dinala yung lalaki, yung biktima niya. Uh, sayang. So ayun mga idol, dito sa lugar na to, pumunta yung dalawa. Tumakbo sila. Napakabilis mga idol. Totoo talaga yung mga aswang na yan. Kakaiba sila tumakbo. Hindi basta-basta kahit araw. Pero parang may tao yata doon, no? Ah, sa bundok. Saan kaya sila nagpunta? Grabe yung matanda ba? Oh, pinagpapawisan tuloy ako sa kakahabol. So yan mga idol. Pasensya na po, hindi natin naabutan. Kasi napakalakas talaga nila sa dito mga idol. Kaso nga lang, parang may humahadlang sa atin, no?
Parang may something talaga dito sa area na to. Kasi lugar nila, lungga nila ito. So ayan, ay, hinabol natin dito sa lugar na to, yung matanda at saka yung lalaki. Hindi ko alam mga idol, yung lalaki nahawaan na ba o baka, hindi ko alam mga idol. Kaya yan yung vlog natin, no? Yan yung i-focus muna natin sa ngayon mga idol. Kaya tutukan nyo, no, yung video na to. Kasi gusto kong ma mahuli yung mga ganyang nilalang mga manananggal. May, may biktima siya eh. Buti na lang na ano natin yung isa. Medyo nakakahilo minsan. Yung paikot-ikot sila ba? Hindi ko kaya. Uh. Alam ko, nagtatago lang kayo dito. So yan mga idol, no? Bigla silang nawala dito sa area na to. Yung matanda at saka yung lalaking biktima niya, baka nahawaan na yung lalaki. Hindi ko na makita sila. Uff. Uh, parang nahihilo ako sa kakaikot-ikot dito. Lah. Dalawang butas. So ayan mga idol, balikan natin yung kubo. Hindi ko na sila makita doon eh. Siyempre may, mahirap hanapin mga idol kapag ganyan. Napakaliksi at mahirap sila hanapin talaga. Grabe talaga ito. So patuloy pa rin tayo mga idol ha. Kahit mahirap, kahit ako lang po mag-isa, pero kinaya ko. Dahil may pangontra tayo, natatakot sila sa akin. Yan yung lamang natin mga idol. Dapat talaga may orasyon tayo, no? Pangontra. So yan. So, so yan mga idol. Uh, malapit na ako sa kubo kung saan nakita natin yung biktima at dinala na matanda doon sa unahan. So hindi ko na alam kung nasaan na sila ngayon. Kaya yung vlog natin sa susunod, abangan ninyo kasi babalikan ko doon at dito rin sa bahay na ito. Baka bumalik sila. Kaya magmanman tayo ngayon dito at maghintay tayo ng mga ilang oras, baka babalik sila. Kasi ginawa nilang tahanan ang lugar na ito eh. At doon din sa kubo, sa ilalim mismo ng kubo. So baka bumalik po sila mga idol. Kaya ngayon ang gagawin natin, magtatago muna tayo at magmanman muna tayo dito sa paligid. Gaya ng ginawa natin nung dati para makita natin sila. So ayan, sa lahat ng nanonood, maraming maraming salamat po talaga sa inyo. At magtatago na ngayon ako dito. <laughs> Tago.